Hello guys, kumusta kayong lahat? Yung bagong silip pa lang sa aking munting channel, please subscribe muna. Tsaka pindutin nyo yung likes. Parang malaking tulong nyo na yon sa akin, yung pagsusubscribe. Tsaka thank you sa mga bagong subscriber. Bago at saka sa luma. Yung aking ano, ililipat ko ng tanim. Yung aking avocado. Mamaya ililipat ko katapos ko nito. Katapos ko magbunot. Yung mga taga-probinsya, lalo na yung sa mga bukid nakatira, marunong magbunot. Marunong magbunot ng nyug. Ikaw guys, marunong ka ba magbunot? Okay. Tatanggalin natin yung tatanggalin natin yung mga tuyot na ano, dahon ng saging. Lilinisan natin yung puno. Ayan o. Tatanggalin natin. Ayan. Ayan yung mga tuyot o. Purol na. Ah, purol na yung aking itak.
Ito guys, yung ating ililipat na avocado. Ito. Ito, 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 ito. Lilipat natin. Ewan ko kung ano. Ano ya? Ano kaya? Ililipat pa? Kasi natat, nag, ano, naglalagas yung dahon eh. Nalalagas. Pero mahirap na ata to yung kanyang mga ano, mga ugat-ugat eh. Kailangan talagang malalim na to eh. Pag ilinipat. Ito na lang yung lilipat natin saging. Ayaw kasing lumaki, hindi maintindihan kung ililipat o hindi. Ito rin yung saging ko eh, ayaw din lumaki. Ito oh. Itong saging ko.
Ano kasi dito? Naano ng tubig. Ito dito kasi ang ito, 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 so parang ano to, parang daanan to eh, lumalim eh. Daanan ng paragos ba yun, yung hinihila ng kalabaw. Yung dito. Medyo malalim. Kaya pag umulan, natatambakan ng tubig, nagkakaroon ng lamaw. Ayan siya. Hindi ko maintindihan kung ililipat o hindi eh. Diyan na lang ba? Kasi ba mamaya pag inilipat ko, mamatay din. Pagkaroon din ng kabukado ko. Ay, ewan, nagdadalawang isip ako. Pero ayun na, mayroon namang ano eh. Talbos na naman eh. Kakaroon ng talbos eh, ayan oh. Ayan. Kakaroon ng talbos. Ewan kung ililipat o hindi. O, dyan na lang yan. <laughs> Kasi baka pag ililipat ko, mamatay eh. Dyan na lang yan, pati yung avocado, huwag na natin ilipat. Mag-i-snack tayo ng pinya guys. Kasi laki lang ng kami oo ko. Native na native. Andito. Snack tayo. Ito. Aray, saglit ko ako ng kutsilyo. Yung itak ko. Matinik eh. Maraming tinik basta native, maraming tinik. Ito ano na to, gulang na. Eh, magyayelo na rin to eh. Ayan. Ayan guys. Oh. Gulang na. I-snack natin. Native guys, native. Hinog na siya eh. Yung dito niya hinog na, yung puno. Yellow na. Nagyayelo na. Itatanim na nat- itatanim natin ulit to.
Mayroon na naman uwak. Lumiit na oh. Kasi laki na ng kamioo ko. Nangangalay yung kamay ko. Tinatanggal ko yung mata eh. Iba palang lasang ano, ang native. Ang native eh, kulang sa asim. Kulang din sa tamis. May pagkatabang ng konti. Guys, kain. Kasi laki ng kamao ko na native. Mainit-init ng konti kasi nabilad. Nabilad sa araw. Hmm? Tumutulo yung katas. Sa gitna, mararamdaman mo na yung lasa, pero yung sa bala, yung sibabaw pala, medyo matabang. Pero yung habang nauubos ko na, yung sa gitna, nararamdaman ko na yung ano, konting asim at saka tamis. Parang nagiging masarap na. Si babaw pala, hindi, kasi ano, ito yun eh. Kaya medyo matabang yung sibabaw.
Nagiging, ano na, nagkakamayroon na ng katas. Tumutulo yung katas niya eh. Sumasarap na. Hindi katulad ng umpisa, parang hindi ko siya masarap. Pero habang tumatagal, masarap na. Tumatamis. Nagiging mangilo na yung aking ipin. Naubos ko guys. Kasing laki lang ng kamao ko. Magdidilig tayo guys. Didiligan ko yung aking okra. Yan, didiligan natin. Guys, kumuha ko ng pinya dyan. Pumitas ako. Ay, nananay yung balahibo ko. May ahas na maliit. Ayan oh. Ayan. Nakita nyo guys, ayan oh. Ayan. Maliit na ahas. Ayan. Anong klaseng ahas yan oh? Stripe. Ayan guys oh. Stripe na ahas. Ayan, hindi siya kumikibo oh. Nanayo, nanayo agad yung balahibo ko pagkakita eh. Nandyan ako pumitas ng pinya dyan. Yung aking kinain. Ayan oh. Ayan. May syugali, may ahas na maliit.
Oh, Diyos ko po, Lord. Oh, ewan ko kung anong klaseng ahas yan, guys. Comment kayo, comment. Kung anong klaseng ahas yan, maliit oh. Stripe. Stripe siya ng, ano ba yan? Para siyang orange kasi maliit pa lang eh. Para siyang orange yung kanyang stripe o yellow. Eh, orange o red eh, hindi ko alam. Eh, para siyang orange. Oh. Ayan. Stripe. Oh. Ahas na maliit. Maliit. Eh, makakapasok pa rin. Ayan, maliit siya. Okay. Hayaan mo na siya dyan. Lalayo na lang yan. Lalayo na lang yung ahas na yan. Nandyan. Bahala na siya dyan, guys. Oh my God. Okay, nana yung balahibo ko. <laughs> Uwi na rin ako eh. Pauwi na rin ako. Okay guys, thank you doon sa mga bagong subscriber. Pauwi na, pauwi na. May dala akong dalawang, may dala akong dalawang buko. Okay guys, God bless sa ating lahat. Bye-bye. May mga alagang manok dito. Oh.